Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi-Ja Jackie Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte gamit ang cinnamon stick o cinnamon powder. Kung wala ka pa nitong sangkap na ito, pwede kang makabili sa mga online store katulad ng mga Shopee, Lazada, or TikTok. I-search mo lang yung cinnamon. Pwede ka ding makabili sa mga supermarket. Ang cinnamon, ito ay ginagamit sa pagluluto at kasangkapan sa pagbibake ng mga tinapay. Bukod pa dyan, ang cinnamon ay madalas din gamitin bilang pampaswerte pagdating sa kaperahan, sa lahat ng aspeto, pagdating sa negosyo, pag-attract ng love, pag-attract ng abundance and prosperity. Madalas na gamitin ang cinnamon bilang pampaswerte. Ito ang kadalasang paborito ng mga gumagawa ng mga pampaswerte dahil ang cinnamon ay may kakayahan na palakasin ang mga pampaswerte mong ginagawa at maboost ang kapangyarihan ng mga pampaswerte mong ginagawa. Sa video ito, ibabahagi ko ang tatlong gamit ng cinnamon stick para ma-attract ang swerte at swerte sa kaperahan at swerte din sa pag-ibig. Pangangailangan lamang dito ng isang cinnamon stick at kung may gusto kang maabot sa buhay, meron kang mga wish, isulat mo lang ang specific na mga wish mo sa cinnamon stick at saka mo ito ilalagay sa ilalim ng iyong unan sa loob ng pitong araw at pitong gabi. Pagkatapos ng pitong araw, pwede mo nang sunugin ang cinnamon stick at ihipan ang mga abo nito sa hangin at para madala ng universe ang mga kahilingan mo. Para naman sa pag-attract ng pera, maglagay lamang ng isang pirasong cinnamon stick sa iyong wallet. Pwede mo din itong talian ng red ribbon para pangontra sa mga evil eye o mga negative energies. Para naman sa pag-attract ng pag-ibig at mapaganda ang relasyon niyong mag-asawa, kumuha naman ng cinnamon powder at ihalo ito sa ginagamit mong lotion. Gawin lamang ang mga pampaswerteng ito kung nais mo na makapag-attract ng swerte, ng pera at swerte din sa pag-ibig dahil napakadali lamang ng pamamaraan na ito kung meron ka namang mga sangkap at wala namang masama kung ito iyong susubukan. Basta laging tatandaan na ang mga pampaswerteng ito ay magiging gabay lamang, tanging ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagtatrabaho at pagdidiskarte sa buhay at lalong-lalo na ang manalangin sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad at matupad ang mga pangarap natin na yumaman. At yun lamang po ang video ito. Kung nagustuhan ang video ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.